Para picture kayo.
Tanggol. Sa Lunes pa kami magkikita.
Ah, tanggol.
Ah, sa Lunes pa daw. Lungkot naman ako sa kanya.
Tawi-tawi, hello, shout out.
Galing Tawi-Tawi to.
Turtle Island.
Salvador Tawi-Tawi, shout out.
Salamat.
Madam Diwata, anong masasabi mo sa nagsabing ano, lasang towel?
Okay na, okay na, Jake.
Nagsabing lasang towel daw yung pares.
Hindi ko alam kasi hindi pa naman ako nakatikim ng tawil.
Oo nga naman.
Bicol!
Dati si Jollibee lang ang ano, gusto ng mga bata makapicture.
Shout out, Ria Gallardo Bicol!
Ah, wow.
Ngayon, pati si Diwata, di ba?
Yes!
Tayo
Narinig na si Jollibee, di ba?
Number one pa rin.
Happy birthday, Jollibee.
Di pa siya nakatikim ng... Kasi lasang towel, kumain ba yun ng lasang towel?
Yakap, yakap.
Idol ka Diwata, idol ka niya.
From Tawi-Tawi yan. Tawi-Tawi.
CJ!
O ayan, di ba? Kitang-kita naman natin eh, yung mga
Galing Tawi-Tawi pa yan. Pumunta dito.
Yosi ako, ako yung pakita ko ng yosi ako.
Walang kiss pa yan, dami na
Madam Diwata, kailan namin maririnig yung kanta mo? May kanta daw siya.
Huwag mo akong halika.
Ma'am Diwata, pasama din.
Okay.
Ayan, shout out, Madam Diwata, na
Hello, shout out.
Madam Diwata, kailan i-release yung kanta mo?
mabait, taga Bicol. Ayan.
Hello, shout out. Wala pa.
Ah, wala pa.
Thank you, thank you, Ma'am Diwata. Ha?
Hindi pa kami nagre-recording Lito Camo.
Thank you.
Ay, hindi pa ba? <laughs>
Ayan, nakasama na naman natin si Madam Diwata.
Ah, dito.
Yes, yes!
Para ano, patapusin mo na.
Sir Alvin TV!
Ayan na, ayan na.
Sir Alvin! Sir Alvin TV, may message ako sa iyo. Sama mo ako sa GC. Sige na.
Sige na, magtanong na kayo.
Diwata Vlogger.
Sila magkikita.
Sige na.
Asan na yun si ano, si boss?
Idol, kailan na shooting nyo?
Baka Lunes.
Sa Lunes, anong oras?
Umaga.
Ha?
Umaga.
Umaga na.
Kailan siya ulit mag-ano, sir?
Umaga.
Mamigay ng pagkain.
Ng gabi.
Saan banda?
Manila.
Madam Diwata, may nag-sponsor ba kanina? Namigay ka ng 50 ka pares?
Marami. Actually, gusto ko nga yan, mga charity ganyan. Abangan nyo yan.
Yes!
Ah, <laughs> abang
Ayan, marami pong nagtatanong at nambaba sa akin, ano daw meron kay Diwata? Bakit daw grabe naming inaano? Sagutin mo nga, madam.
Anong mayroon sa akin? Alam mo, be yourself lang.
Ano daw meron?
Magpakatotoo ka lang.
Yes. O, di ba? Ayan, nasagot nyo na ha. Yung mga nambaba sa amin, <laughs> mga vloggers at kay Madam Diwata. Ayan, nasagot na niya. Saka talagang ano, very humble si Madam Diwata.
So, ayan.
Dito, dito. Dito, madam.
Asan na si Sir Alvin? Asan na si Sir Alvin?
Bye. Bye, bye.
Alvin TV!
May
Alam mo.
Mama, si Alvin TV. Tanggol!
Daw, Sunday.
Sunday. Follow me.
Ayan, manood po kayo ng Tanggol.
Dami namin dito.
Sa Monday, ang shooting. Sa Monday daw, 7 a.m. Ayan, panoorin niyo guys. Kung gusto mong manood ng shooting, ayan, panoorin niyo. Ayan, ano daw meron kay Madam Diwata? Isa na po siyang artista ngayon.
Live pala.
Sa Batang Quiapo. Sa hindi pa nakakaalam. Ayan.
Kailan?
Grabe po, sinabi ko. Pero dito na lang po sa
Yan, so ang dami namin dito.
Oh, love na love si Diwata. Ang dami niyo naman.
Tumatawag na sa akin.
Tumatawag. May tumatawag.
Tingnan mo yung bata, oh.
Sino yun? Si Boss. Saan natin si Diwata? May kausap. May kausap, may tumawag. Ako. Ayan, so ayun yung sinabi ni Madam Diwata. Abangan daw ang kanyang pag-charity. Ayan lang muna ang update natin ngayon kay Diwata.
Kausap. Kaya di talaga tayo mapapansin.
<laughs> Kaya nga eh. Buti nga na umupo eh.
Hindi, lalabas daw ulit siya.
Buti umupo kanina.
Kaya nga, di ako na ano, kumain ako.
Lalabas daw ulit siya.
Oo. Ay, kumain ka?
Oo, di tuloy ako nakapag.
Mm. Mm. Wala, uli na.